Hello guys, tanging si Senator Marcoleta lamang po ang naghanap o nagtanong kung bakit wala yung mga may-ari po ng Sunwest na may pinakamalaking nakuha na budget po mula sa flood control at sila din po ang may pinakamaraming ghost projects po dito. So bakit hindi po siya iniimbitahan po diyan sa Senado? Nagtataka po kayo ano po kung bakit wala. Si Senator Marcoleta po nagtataka din kung bakit walang nag-iimbita sa kanila. Bakit iilan lamang po yung mga kontraktor na naririyan. So, alam niyo naman po guys kung sino pong may-ari ng Sunwest, si Zaldy Co. So pakinggan po ninyo guys, ito pong sinasabi ni Senator Marcoleta.
Nililipat nila sa Kuya.
Yun nga yung hinahanap natin, yung mga proponents. Ito, sinabi na ni Bryce, si Zaldy Co, isa sa promoter. Sinabi rin ng Discaya, lumabas din ang mga pangalan, 17 congressmen. Nabanggit din si Zaldy Co doon at si Speaker Martin Romualdez. Di umano, sinabit nung dalawa sa kanilang sinabi. Tama?
Yes, Mr. Chair.
Sa isang araw, pumunta rito si Toby Tiangco, si Representative Toby Tiangco, isinigaw niya rin ang pangalan ng Zaldy Co at nag-produce siya ng resibo.
Okay.
Napakahaba ng resibo. Dalawang probinsya lang, makikita mo yung pangalan ni Zaldy Co. Halos pangalan niyang nakalagay doon na proponent, 13.8 billion pesos. Magtataka ka dito, yung kanyang kumpanya na Sunwest, wala man lang dito para umpisahan nating tanungin. Di ba kayo nagtataka kung bakit gano'n? Di ko sinasabi na hindi natin tanungin kung sino-sino. Meron dyan na, anong pangalan mo? Sims ka ba? Merong Discaya, merong kung sino-sino. Pero yung pinaka-promotor, yung Sunwest, na binabanggit ng lahat na, di ba natin siya tatanungin? Yan ang gusto kong bigyan ng
So yun nga po guys, hindi po ba kayo nagtataka? Bakit lagi pong wala dyan yung may-ari ng Sunwest? Samantalang sila po yung napakaraming nakuhang flood control projects at sila din po yung itinuturo na napakaraming ghost projects. Pero wala sila dyan. Di ba? Nagtataka po ba kayo sa Blue Ribbon Committee ngayon? So, ano sa palagay nyo guys? Comment naman po kayo dito. Please follow, like, and share naman po. Thank you.